Amigo Rodrigo Franco from Colombia, riding the horse, Kura. Eh, Kura na. Okay, slowly, amigo, ha? Slowly, slowly. Ooh!
Listo, el llanero solitario.
Listo, caballeros! Mga ka-Team Agrabio, nandito tayo ngayon sa Barangay Balasiao. So ngayon, itong kabayong ito, uh, ito yung uh, nabili natin nung last November. Uh, pasakay natin tong aking kaibigan na nagmumula sa Colombia.
Ah, por mí. Oh, mi caballo. <laughs>
So, amigo,
Bien, vamos.
what do you say about the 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 oh, oh, the caballo?
Oh, madlok.
You try, you try, you try. Oh, he's scared. <laughs> You try, amigo.
Oh, ay madlok mo siya ni.
Ah, ay.
You scared.
No me quiere. No me ama.
Ah, slowly, slowly, slowly. Touch first. Touch, touch, touch. Touch. We need a uh, smell. Yo.
Mahulog ni.
Ah.
Si mahulog no ni.
Ah. <laughs> Kaya nangamo pa. Oh.
<laughs> No quiere.
<laughs> Yeah, yes, yes, yes.
Ya, ya.
It's good, it's good, amigo. Amigo Rodrigo Franco from Colombia, riding the horse, Kura. Eh, Kura na. Okay, slowly, amigo, ha? Slowly, slowly. Careful.
El llanero solitario.
Yes, caballeros.
Ya.
Agoy, pas-pas luting lubot ani. <laughs> Oh, op, op, op. Ito yung anak. Ayan si Bibi Tope. Ayan si Tope. Ito naman si Angela.
Ato lang guyuron kay truck one.
Ha?
Ako lang guyuron.
<laughs> Amigo, walay hapin. <laughs>
Yeah.
Patay nila. Ang kabayo yung mapalot, ang ibang lumot mapalot na niya.
Ah, duha ray padulngan ani, ang iyang lubot mapalot og.
Kabayo.
<laughs> Ah, malabo, malabo mapalot ang ka. Oh. Amigo, what you feeling?
Yes.
Muy bien?
<clears throat> Che, el caballo.
Wow, chibirida kabayo. So pupunta kami sa uh, aming area dun sa bubong. So pinasakay namin, pinatry namin pinasakay ng kabayo dito si Amigo Rodrigo Franco. Ay, itong anak ng aking kabayo. So malapit-lapit na rin to kasi nasa six months na. six months na siya. So ayun ha. Mamaya ulit. Hello, sige. <laughs> Woo! Bien, amigo.
Todo muy bien.
Todo bien.
All right.
Ha?
All right.
Alright. <laughs> Aray ko po. So ito yung ano, uh, Barangay Balasyo namin. So napakagandang province. Nasa provinces tayo ngayon. So magandang lugar ito. Ay ay ay.
Amigo.
Oh.
<sighs>
<laughs>
You know how to drive in the, in the uh, kabayo?
Makita nito sila dito.
The caballo driver.
Ha?
Asa no? Sila dito.
Ura, mga dagko ang ang kabayo sila, mga dagko guys na tanan. Amigo, this is uh, horse is uh, small because it's a native, native horse. Not not like your country is uh, like a mula.
Ah, yeah.
The mula horses is a very big and very expensive horse.
Yeah. The mula is, is nice, eh?
Yes. Uh, used to the racing. <laughs> Boss Tope.
Okay.
Yeah. <laughs> Amigo, the horse is very powerful. The legs is very small, but uh, he's uh, very strong. Yo, <laughs> hindi ako makukumpiyansa dito sa naninipa tong anak, eh, maldito eh. Parang Boss Tope din eh. Bigyan natin ng konting distansya.
Ito kita nakalakal, balik na yun.
Medyo hingal tayo sa paglalakad ha. Hindi na tayo sanay maglakad. Ay ay. Ito yung kabundukan sa amin. Malapit na tayo sa area namin. Ayan. Sana ma-develop tong kalsada na ito. Kasi nasa plano to ng C A R P, project ng C A R P na magkaroon na talaga ng kalsada rito. So kung magkakataon maitupad to, talagang dadaan doon sa lupa natin. So sana. Oo, sana, sana, sana lang. Thank you. Nakarating tayo sa area. So ito malinis.
Salama, salama horse.
Malinis. What you say, amigo?
Eh, salama horse.
Yes.
Eh, gracias caballo.
<laughs> Sama, salamat kabayo.
Eh,
<sighs> So ayan. Nandito na tayo sa area natin. Ayun, medyo malinis.
thank you, mister.
Na, kung siya ban
<sighs> Kana saan mo na nasunog ng ikaw? Ah.
Dugay na kung pasaw, takas kung banda niyo.
Oh.
O, istoryahan na ko ni.
Huh. So maganda yung progress ng ating nyog kasi nung huling kong punta dito, ano siya, ah, uh, yellowish. You remember, amigo, the, the coconut is uh, the last time come here is uh, yellowish.
Sí. Eh.
But now, mga six months pa dapat yan. Pero ito nagpakita agad ng progress. So ayan.
Masaya, masaya.
Lampasan ko muna oh. Kay ano diha mamait pa man nila na.
Oh. Oh, so nakakatuwa, nakakatuwa.
Kato.
So ito si Nong Rico Escorial yung ating ano dito, ah, namamahala. Yan, amigo Franco. Inay and the horses. So, ayan. Nakakatuwa na ang progress ng nyug. Kasi nung nakaraan talaga, nagdi, naninilaw yan. So ngayon, nagpapakita na siya ng green. So the next nito, siguro, magbubunga na ito. Ayan, siguro one to two years is uh, ano na, sobrang marami na itong bungang mangyayari. So yun muna. Rico, manguli na ta. <laughs> So daghan king salamat, maraming salamat sa uh, pag-alaga mo sa ating area dito. Kasi talagang ano, talagang natuwa ako at masaya ako dahil nga sa ito, malinis talaga siya. Oh, yan. So ayun, at uh, dito ko muna tatapusin yung aking video. So maraming salamat sa mga suporta ninyo, sa mga hindi pa nakapag-subscribe and like and comment dyan. So baka naman paki-support ng ating uh, munting channel. So amigo, see see so see bye bye because my signing off to uh, this video.
Hola. Ok.
So yes, yes.
Maravilloso el paisaje de Fars de mister Jun.
So <laughs> so that's why that's why this area is soon soon is uh, uh developed.
<laughs>
So yun na. So yun muna. So maraming salamat. Bye. Ciao.
Chao.